Ayusin mong masahe. Himalaya, welcome home. Welcome home sa aming house. Himalaya. Meron naman kaming new kitten. Sige, ayusin mo magmasahe. May pagkain ka mamaya. Special yung pagkain mo. Whiskas. Ayusin mo. Magaling. Magaling si Himalaya. Ayusin mo, be. Himalaya. Himalaya. Ang aming magandang pusa. Persian po yung mama po niya. Puro Persian. Kaso lang na ano po siya, nalian siya ng askal. Half askal. Ayusin mo na. Tulog ka na. Busog ka na eh. Sige na, masit ang aking kamay sa kaulo. Ayusin mo, be. Ay. Sleep na daw siya. Sleep na daw siya.